Araw sa inyong lahat. So pag-usapan natin si Maine kasi talagang nagwawala, talagang pinalabas pa rin yung mga luma, yung pinalabas nila yung noon, yun pa rin. Kasi nga hindi na nila makikita, wala na sa kamera, hindi na nagre-report sa A A T. So ngayon, hanapin nila, nandoon lang sa piling ng kanyang asawa at mga anak. Mani, kayo kasi hindi nyo sinubaybayan, hindi, hindi nagbuntis, ay, yun ang paniniwala nyo, yung paniwala. Paniwala namin ay may anak na dahil sinasabi naman yun eh. Sinasabi nila yon, yung wala pang mga sarswelistas, mga katotohanan pa ang lahat. So after ng two thousand seventeen, ayun na, nagsilabasa, nagsiputukan na yung mga puro kalukuhan. Tapos, ayan mga palangga, kung maalaala nyo, no, kung sino man sa atin, syempre nung nandoon pa si Maine at saka si Alden sa kabila, yung bawal judgmental, ayan yung mga nagigest doon. Isa doon, nagigest yung napangasawa ni Christopher Martin. Alam niyo po si Christopher Martin ay best friend yan ni Alden Richards. So, di ba, uh, yung ano niya noon, yung nanay ng anak niya, di ba, hindi niya pinakasalan, naghiwalay sila. Tapos binalikan din niya, nagkatuluyan na sila at kinasal na. May isa silang anak na elementary na nga ngayon. So, di ba, tapos na yung kasal dahil, yan na nga, binalikan na nga niya, sila na nga hanggang ngayon. So, nag-guest yung asawa niya, no, ni Christopher Martin sa mm, Bawal Judgmental. Sino po sa inyo ang nakakanood noon? Alam ko marami mga AlDub Nation. So, marami rin mga tungaw noon. Siyempre, yung sa side ni Menggay, nanonood din dahil nandoon si Menggay, di ba? So, di ba, sinabi doon ni Menggay na alam niya ang istorya. Oh, noong itinanong na yung asawa ni ano ni Christopher Martin, alam niya ang ang ano kung anong nangyayari dahil sabi niya kasali siya doon, kasali sila doon. O ano pa ba ang iniisip niyo? Pag-isipan niyo nga, bakit alam ni Menggay yung buhay noong ano na pangasawa ni ano ni Christopher? Dahil siyempre magkaibigan sila ni Tisoy. Siyempre sinishare, o pinayuhan ni Tisoy na ganito ganito bla bla bla. Alam ni Menggay yun, kaya nasabi niya, oh, nasabi niya na alam niya ang buhay kung paano ka ano ang buhay ni ano Christopher Martin, kung anong nangyari noon, o at saka nangyari ngayon. Alam niya lahat. So pag-isipan niyo nga mga tungaw, mm, ba't alam niya? So kayo na po ang mag-ano noon, pag-isipan niyo, hindi lang ano, kasi mag-asawa yung dalawa, si Alden at saka si Maine. Kaya alam na alam niya lahat Kung ano ang pangyayari sa side ni Menggay, side ni Alden ng mga friends. Kaya thank you so much, mga palangga. Kaya huwag kayong padadala dahil marami tayong mga ebidensya. Aaminin din yan. Sinasabi ko na sa inyo, once ang isa, nako, alis na sa ano, pangalan nito sa showbiz, isa na lang ang maiiwan. Kaya thank you so much, mga palangga. Bye!